Dalawa po. Ay, tapos, tatlo. Kasama na po yung
Kaka! Guys, ayan guys, nakakatuwa naman ang gamit ng aming mga aso. Ng aming aso. Ayan, yung aming baby Coco. Ayan, si Coco. Ay, ayan, dry powder. At meron siyang puppy training. Ito yung pang-train guys sa ano, sa mga ihi. Dapat mag-i-spray ka nito sa ano, kasi may pee pad yung aming aso. Kaya ito inihi. And may wipes and may <laughs> diaper yung aming aso kasi isang beses lang sa isang araw namin siyang dinadiaper. And may pang-reward. Ayan. Pang-reward namin kasi nga tinitrain namin siya. Pag nandun siya sa kanyang ano, sa kanyang bahay, dapat hindi siya maingay at ito yung binibigay namin. Sumusunod naman siya guys at ano, ayan. <laughs> Mahirap pala mag-train ng puppy. Kasi ano, ayun, mahirap talaga mag-train ng puppy. <laughs> Guys, yung pang-spray, ayan oh, puppy training. Ito kailangan namin i-spray dito para dito lagi na siya iihi. Dito naman lagi siya umiihi guys. Minsan dito na rin siya <laughs> tumatae. Pero minsan ay sa ibang ano pa rin, sa ibang lugar. So kaya yung aming bahay ay may ano, may ekstrang mga basahan at may ekstrang pee pad. Nangangati na yung diaper niya. Tanggalin natin ang diaper mo. Tanggalin na.
You know what's happened to you? What's happened to Frank?
Tanggal ang diaper, tanggal. Talang.
You forgot
Wait.
Come on.
Ayan, puno na. Punas.
You want to really complete
Wait, punas. Eh.
You're right.
Punas ang bototoy. Oh, wait lang, huwag mong dilaan.
Change the rules. Every rule has an exception. Just not one for today.
O, say hi ka sa kanila, hi. Hi! Ay!
Anything else?
When you pass the first toll in the road going north, call me.
All right.
My gas and food.
To kill you.
I'm aware of that. And in all probability, after they kill me, you're next on the list. Now, if I'm going to keep that from happening, I'm going to need a little help. From the top, we have this problem.
You think you're
Good night, Coco. Good night. Sleep na.